Ay, mga ka-charm, ang ganda ng bulaklak na ito. Nasaan yung parang kandila? Alin doon? Ay, yan. Parang kandila. Oo. Tapos gumaganito na siya pag nabuka.
Oo, bubuka na yan. Ganito na yan pag matanda na.
Ah, okay. May buto ba yan?
Wala.
Wala.
May suhi.
Suhi yun ang nabubuhay.
Daming suhi yan.
<laughs> Ang ganda.
Paranoia yan eh.
Flowers. Ang ganda ng flowers. Ah, ang ganda-ganda. Anong pangalan ng bulaklak na to? Halaman?
Tawag nila dyan, yung microphone eh.
Ito?
Oo, pero,
Microphone.
Pero hindi microphone ang pangatawag nila dyan eh.
Oh. Oh, yan. Ang ganda-ganda. Naku, naku, naku. Yan. Ang ganda niya, mga ka-charm. Ay! Thank you for watching. Follow for more. God bless you.